One, two, three, go!
It's time for an adventures! For the run, run!
Our tourism destination is actually extraordinary.
Sabi pa man din nila na sa zipline na ito ay almost two minutes kang nasa ere. Mama! <laughs> Ayoko na pa! Baba niyo na! <laughs> Ay! Hindi ko masaya! Yay! Yay!
Naging popular po ang Balungao dahil po sa kambing.
<laughs> Kainin ka, te, kain! Mukbang!
Nasubukan niyo po yung patupat namin kasi kakaiba po siya. Niluto po sa tuba.
Mmm, gimas! Ako si Yana, your jolly traveler. <laughs> Halika kayo't samahan akong kilalanin ang bayan ng Balungao dito sa Ganda Mo, Pangasinan.